Magandang umaga po. Ako po si Kiyay Alaubis at nandito naman po tayo sa likod bahay namin dahil po titingnan natin ang ating mga alagang manok. At ngayon ay magbibigay po ako ng mga presyo sa ating mga manok sa two thousand twenty-five para alam din ng ating mga viewers kung magkano na ang presyo ng manok dito sa Surigao del Sur. Ito po yung ating manok na sisiw. Mula sa sisiw ay mag-umpisa na po tayo sa pagbigay ng presyo kasi minsan mayroong bumibili ay kailangan na nating bigyan agad. Ito po yung ating sisiw. Ito po yung sisiw natin ay dalawang linggo pa ito ay kailangan na natin talagang magpresyo. Ito po ay ang ating presyo ay one hundred pesos, malalaki man o babae. Pero karamihan pag bumili po ganito ay mga lalaki talaga ang binibili. O dito naman tayo po sa iba pa nating mga sisiw. At dito naman po sa ating sisiw na pangalawa, ganito po, kapag umabot na po ng isang buwan talaga ang ating mga sisiw, ay kailangan na nating magpresyo ng two hundred pesos. Malalaki man o mababae. Pero karamihan, lalaki ang binibili, kaya ganun ang ating presyo, two hundred pesos. At dito naman po tayo sa kabila, ito po yung umabot na natin ng dalawang buwan o mahigit na, magtatatlong buwan na ito. Kailangan natin magpresyo ng three hundred pesos ang bawat piraso ng ating mga manok kapag ganito na. Mga lalaki po iyan. At dito pa sa kabila, mayroon pa dyan, mayroon pa doon sa kabila din. Yan ay kanyang mga kapatid. Magkapatid po yan sila. At dito naman po tayo sa umabot na po ng tatlong buwan o apat na buwan ang ating ipapakita sa inyo. Kasi kapag umabot tayo ng dalawang buwan, three hundred pesos po yun. Kapag umabot po tayo ng tatlong buwan ay four hundred pesos na po yung ating presyo. Ito po yung ating tatlong buwan na. Yan. four hundred pesos po yan ang ating presyo ng ganyan na kalaki na lalaki kapag ganun po ang kalaki na ang ating manok. Ganyan po. At yung mga babae naman ay minsan ay hindi naman nabibili kasi gusto nila ng mga lalaki ang karamihan talaga sa bumibili ng manok. At mayroon po tayong Ito po ay anim na nabuwan. Kapag umabot na po ng anim na buwan yung ating alagang manok, ay magpresyo na po tayo ng seven hundred pesos pag anim na nabuwan. Ganun po ang ating presyuhan dito po sa ating mga alagang manok. At ito na mga kakiyay, kapag umabot na po ng isang taon ng ating mga alaga tulad nito po, kasi mahigit na po yan isang taon, umabot pa ng dalawang taon, ang aming presyo dito ay nasa one thousand five hundred kapag umabot na po ng isang taon ng ating mga alagang manok. At yung ating mga babae, kasi kapag umabot na po tayo ng ganun na umabot na tayo ng anim na buwan pataas o isang taon, sa mga babae naman ay kailangan na natin yun i-per kilo. Ang atin ditong binta sa per kilo ay nasa three hundred pesos sa mga babae kapag may bumili po. Yan po ang ating mga presyo dito po sa ating mga alagang manok dito. Kapag mayroon naman po tayong bumili ng itlog sa atin, kasi mayroon po tayong mga itlog dito, pero bihira lang po tayong nagbinta ng itlog. Kung may bumili naman ay pwede natin ibinta ng sampung piso sa gano'n pong paraan, ten pesos po sa ating mga itlog. Ganun po ang ating bigayan dito po sa ating mga pag-aalaga ng manok. Kailangan na natin talagang bigyan natin ng presyo ang bawat isa sa ating mga alaga para kung may bumili sa inyo, hindi lang hanggang sa pagkain, kundi ay magkaroon po tayo ng kita sa ating pag-aalaga. At sa susunod kong vlog ay gagawa tayo ng kulungan ng ating manok kasi gusto natin dumami na ang ating manok para marami na po makikita sa ating mga viewers, kasi kababalik lang natin sa ating pag-vlog, kailangan ay magbibigay tayo ng mga inspirasyon sa mga pag-aalaga ng manok. Kahit maliit lang na bakuran ay pwede tayong kumita dito po sa ating pag-aalaga. Yan po ang ating kulungan na ating ginagawa at sa susunod na vlog, yun po ang ating ibibigay sa inyo kung paano ko yan ginawa. Okay guys, yan po ang aking update lang sa ating YouTube channel sa ating sa araw na ito. At hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hanggang dito na lang. Bye!